Teka, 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 teka.
Oop. Ayan oh. Grabe, laki.
Sa dalawa,
Uy, laki.
Another one.
Nice one. Ayan, pangatlo mga idol. Ito guys, oh. Sariwang sariwa. Hey, what's up mga kasyudi? Magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Ayan, for today's vlog, ayan, may papakita ko sa inyong malaking isda. Ano po, na nahuli po galing sa Pacific Ocean. Ano po. So ito pong uh, bangka na to ay uh, ang pangalan po nito, ang bangka na to ay Bangkang Janelle. Ano po. So ito po ay galing sila sa Pacific Ocean. Mga ilang araw to, ilang gabi to, mga pre? Isang linggo. Isang linggo. Isang linggo po. Isang linggo po ito galing sa Pacific Ocean. So ayun mga idol, ah uh, antabay lang po tayo kung ano pong isda na ibababa po nila kasi uh, kanina po meron nagsabi na malaking isda nga daw po ibababa po nila ngayong gabi. Ano? Barilis ba? Barilis o, o tuna? Tuna. Ay, yung tuna ang malaki.
Oo.
So ayun nga mga idol, tuna nga daw po. So ayun po, antabay lang po tayo mga kasyudi kung ano pong uh, uh, mga isda na ibababa po nila. May tuna daw yata tsaka bigo. So ayun mga kasyudi, antabay lang po tayo. Na, na, ay na, ay kalaki. Ay, bagsak na. Na, laki niyan. Yan na. Laki. Kalaki nga guys. Ito, laki, ang laki nga nito mga idol oh. Kita-kita nyo yung palikpik oh, grabe laki. Oh. Grabe. Ayun. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na mga idol. Ayun na, makikita nyo na po kung gaano kalaki itong isda na to. Bluemarlin pala ito ano. So ayun nga mga idol, kasi ano to eh, mga nasa isang daan mahigit. Ti, ang tawag po nila dito sa Dingalan, pag lumagpas ng isang daan, ang tawag na doon ay bultuhan. Ayan, meron kasing uh, tuna na bultuhan din. Ayan, ito nga yung ibababa ngayon na bultuhan ay bluemarlin. Ayan, so ayan na mga idol. Ang pangalan ng bangka na ito ay Bangkang Janelle. Ayan, swerte talaga. Grabe, halos di ba buhat oh. Oh, kalaki. Uy, oh dalawa. Ayan na. Ayan oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. So ayun na nga mga idol, ayan, binuhat na nila, dalawang tao ang nagbuhat. Ay, ito.
Grabe, laki guys. Oh, laki. Oh, dalawang tao nagbubuhat ito mga idol. Oh, grabe.
Paalam mo nga pre, madulas dito.
Laki.
Oy, alalay daw.
Oy pare, alalay, alalay daw.
Madulas, madulas, dumudulas.
Pare, madulas daw, dumudulas. Pare. Lang.
Dito pre. Yun. Yan. Okay na, okay na. Okay, okay.
Abante. Laki. Laki. Nasa mahigit kumulang isang daang kilos ito. Isang daan pare ano? Grabe oh. Laki. Oh.
Pati, pati.
Oh, salo, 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 salo.
Pati.
Up. Ayan oh. Grabe, laki.
Wala, sa dalawa, ori ko kamay ko.
Uy.
Hila, hila. Oy, puso niyo masundot.
Ano tawag niya pare? Ariyaw-yaw?
Bigo.
Ha?
Bigo po sa pag-ibig.
Bigo. Ay, bigo sa pag-ibig. Lo, grabe.
Ay. Wala, dagang bigo.
Laki. Oh.
Ala ko muldog. Yung mga barilis pa eh.
May isang daan yan pare ano? Mahigit.
Meron, meron pre, meron. Mga one thousand mil.
Uy, grabe. Blue marlin. Tama, blue marlin, black marlin.
Tama, tama.
Laki, laki mga idol oh.
Dermalis. Ito pa, ikay nakahuli oh.
Sino pare? Si Kuya We.
Oo.
Ikaw Kuya We, nakahuli niya Kuya We?
Interview mo ba?
Ha?
Anong gagawin mo? Anong
Hindi nga Kuya We, ikaw nakahuli niyan? Ikaw nakahuli talaga niyan? Grabe. Kuya We, kunting ano lang, kunting ano lang. Mga ilang ilang oras yan? Ilang oras mo na bago uma?
Apat na oras.
Mga apat na oras? Uy, grabe. Congrats, congrats Kuya We. Apat na oras guys bago napasampa yung blue marlin na yan. So grabe, paghihirap talaga ng ano. Pero yan, uh, goods dahil nahuli. Kwartang malinaw to. Ayun oh. Kwartang malinaw. Mahal yung isda na yan mga idol. So may pa, iba pa pong mga tuna. Bukod sa blue marlin na yun, meron pang ano, meron pong uh, mga tuna pang ibababa. So antabay lang po tayo. Grabe, laki nun. Mahigit kumulang nga daw na ano, uh, one hundred kilos yung blue marlin na yun. Okay, ayan. Nice one. So antabay lang po tayo mga idol kung ano pang mga ibababa po nila, ano. So may tuna pa. So antabay lang po tayo. Laki nga na siguro.
Mababa lang. Kailangan ng swerte dati.
Mm. So yun nga mga kashodi, yan, binaba na rin yung mga tuna. Ayan. Ayan nga guys, laki ng tuna na to.
Kaya dinala mo yung pana mo ba para panain mo.
Panahin na lang. <laughs> Yes.
The big, big tuna.
Nice one, big big tuna man. Alright, laki. Yan oh guys. Laki niya no.
Sa loop. Parikoy. Sa buntot. Ay, grabe. Uy. Laki. Oh. Grabe. Ito pa guys. Yun isa, pangalawa to. Yan guys, so pangalawang tuna. Nice boss A J. Nice one. Laki. Laki idol. Nice one, nice one. Alright. Oh, laki. Dalawang piraso. Antabay lang po tayo mga kasyudi. Mayroon pa ibababayan, marami pang ibababayan. Ayun oh, baribis ulit. Pangatlo, pangatlo ito, pangatlo, pangatlong tuna.
The other one.
Nice one. Ayan, pangatlo mga idol. Laki. Ay, bluemarlin din to mga kasyudi. Yung kaninang unang uh, ini ibinaba, yung bluemarlin na malaki, ito maliit lang. Ito ay isang uri din ng uh, bluemarlin. Ayan. Bluemarlin pre, ano? Ayan oh, bluemarlin. Laki guys. Siguro mga sa thirty kilos, twenty to thirty kilos. Talaga ang tsapa nito ni Boss P. Ayan guys, so meron kaming kasama nitong Coast Guard. Hello po. <laughs> Yeah! Grabe.
Dito yan, pre.
Talaga, oh. Pag nasa pinakita lang yung tiyan na yan, matik yan, may ganito na agad, oh. <laughs> Grabe talaga si Boss P. Ayan, si Ate Delia. Hello, Ate Delia. Magandang gabi po. Ayan. Yan. Ayan yung, yung asawa niya po. Andun, nag-ano rin, yung kasama rin dyan. May, may huli po ba si Kuya Rumi? May huli po si Kuya Rumi?
Oo, isa.
Isang piraso po. Hmm. Yan, may huli rin pala yung asawa niya mga idol. Ayan, congrats. Napakaangas. Dito rin po pala si Boss Ong natin. Ayan, oh. Lagi natin nakikita sa vlog pag may tuna.
Pakita mo yung ano yan. Tangina. Ito lang sa kalam.
Alin? Ito lang sa kalam. <laughs> Ay, grabe ba?
Shoutout nga pala dun sa mga tropa natin dyan, sa lalo sa mga Borowski family. Yan, kay Joven Tipon Tipon, kay James Golia, at kay Leomar Lozano. Yan.
Yun. Grabe.
Stay humble lang tayo.
Tsaka kay, ano, Kasjay.
<laughs> Yes.
Si Scatter. <laughs> Si Scatter. Diploma o starter. Ayun nga po pala yung dalawang estibador.
Ayan, antabay lang po tayo. Ayan. So, ayan, nalagay na po sa banyera.
Puro lamarang. Grabe ng lamarang.
Dami.
Yan, puro goldfish na yan mga idol. Grabe, kalakas naman ng ano na yan, nagbubuhat na yan. Siya lang mag-isa, siguro mga nasa fifty kilos yan. Lagay pa sa ulo. Oh, grabe. Uy, ito guys, oh. Sariwang sariwa. Ayan guys, dorado, lamarang. Ayan, tawag po dito sa amin dito sa bayan ng Dingalan. Ayun pa, may isang banyera pa po. Nice one, nice one. Ito po, shoutout po kay Jason May Salazar daw po, sabi ni Boss Wardog. <laughs> Ayan, oh, yes! Grabe. <laughs> Makaangas. Alright. Dami guys, pangalawang banyera ng dorado. Oh, sariwang sariwa mga idol, oh. Kita niyo po yan, oh. Sariwa po. Nice one. Yan, pangatlong banyera mga idol. Dorado ulit. Ito. Grabe, katibay ng ulo ni Bustano. So yun na nga mga idol, ito meron pa palang dorado. Dami pala nitong lamarang na to.
Yan mga lolo.
Pang-apat, pang-apat na ano to, banyera. Grabe.
Jay, shoutout mo si Jason May, shoutout mo. Jason May Salazar.
Ah.
Shoutout nga pala kay Jason Mini Piso to. <laughs>
Yes! Ayan guys, oh, mga dorado ulit. Pang-apat. Pang-apat na banyera. Ayun pa.
Maliliit eh, no?
Kilo. Daming huli guys. Sa tuna pa lang, medyo ano na, paldo na.
Pansambot pa lang nila yun, nakailang lugi.
Pagsambot pa lang yun. Hindi, pati yung ano, yung bluemarlin, laki nun ah.
Nakatatlong lugi sila eh. Dalawa lang.
Ah.
Dalawa lang ba? Ay, panambot, panambot pa lang yun yung Yoyo din yun.
Hmm.
Ngayon lang makakabawi sa ano yun, dalawang lugi sila eh.
Ay, dahil pala nung mga nakaraang uwi nila, wala silang huli.
Wala silang huli ngayon lang.
Ah, okay. So, ayun nga mga idol, nakaraan nga daw pala nilang uwi, wala silang huli. Ngayon, marami silang huli. Parang doon lang mapupunta yung kanilang huli. Pang uh, ano sa konsumo. Kasi ang konsumo niya nagkakahalaga ng magkano sa isang ano? Minsan?
forty ata.
forty.
four thousand.
Yun, forty thousand mga idol. Kaya medyo malaki-laki rin yung konsumo. <clears throat>
Sa alat ng dagat, inaalat din yung mga manlalaot.
Sortihan lang talaga. Sa pangingisda mga idol, wala kasing tinatali ang isda sa dagat. Ayan guys, so panglima. Panglimang banyera.
Shoutout pala sa Shota ni Pisot na si Jessa May Salazar.
<laughs> Ay, grabe. Oy, Pisot, sa'yo naman pala yun eh. Grabe ka naman pala eh. Jason May Salazar ka naman pala eh. Sa'yo naman pala yun eh.
May Binisa.
Tambakulan.
Ayan, mga yellow pin. Ito guys, yung uh, huli. Huli na siguro to. Mga yellow pin tsaka tambakol.
Lobo yan dalawang beses.
Last na tayo, pre.
Nasa to pre.
Yun oh. Ito na yung last na ano guys, na baba.
Kay Jessa May ito.
Last na isda.
Ni Pisot.
Yeah. Hey, Jessame. Ayan. Sino ba yung Jessame na yan? Talagang pag-ibig talaga yan ha.
Jessa May ni Pisot.
Ay, Jessame ni paring Bulldog.
Last na yan? Oo.
So ayun guys, lahat ang kanilang isda. Napansin nyo po, dami nilang huli. Ayan oh. Lamarang, ayan ito yung huli, mga yellow pin, tambakol. Ayan. So ayun nga mga idol. Bo.
Kajodi, porsyento ko dyan ha.
Boss.
Porsyento ka sa kinikita mo ha.
<laughs> Nangihingi si boss ng porsyento daw. Oh. O ba, ba boss, pag kumita po. <laughs> Pag kumikita. Boss, tawag kayo. Wee!
May pirit pa daw po dito, Delia.
Kasama ka pala dyan, boss? Kasama ka pala dyan?
Hindi, nakano lang, nagpadala lang.
Ah.
Ah, ano kay Boss Nino.
Ay, kay ano?
Diyan lang pinadala.
Isda.
Isda yata yun, lamang balde.
Hmm.
Oh!
So yun nga mga idol. Ayan. Tapos na ang uh, isda na ibina. Ay, meron pa pala. Ah. Oh, yung ano malaki, malaking ano, malaking ano, bluemarlin.
Bigo. Yung bigo. Pang-kiwi ako, kiwi.
Grabe.
Wala ka man stephen.
Ay, nalaglag na.
Agoy, nalaglag na yung ano daing.
Nabasa na yun, day. Agoy.
Nice one, pre. Yes, shout out sa'yo, idol. Ay, grabe, meron pala tayo isda, pre. Ayan, oh. Idol, hati daw tayo. Salamat po.
Kay Jai, ano, Gianski.
Ay, yan, salamat kay Boss Yoyong. Ito po, binigyan po kami ni Idol, ni Boss Ong. Boss Ong.
Grabe. Ayun oh, grabe talaga lakas ng lantsapa ni Busong.
Eto, may pang-ulam na kami ni Kashodi.
Yes.
May pang-ulam na bukas.
Alright.
Mm-hmm. Tara na, let's go na Kashodi.
Nice one, nice one. Yan, salamat po sa nagbigay kay ano, kay Idol uh, Gianski, kay Boyong. Ayan oh.
Wala. Kasi ganun talaga guys yung mga cute guys. Kaya binibigyan tayo guys.
Yo, grabe. Oh, ta.
Yeah, Bram. Fuck you all.
Yes. Hello.
Hello po, Kashodi. Uh, shout out po sa Team Partners.
Yes.
Uh, congrats po sa inyo pala kanina. Mama, chup chup.
Yes naman. Yes.
Jay!
So ayun guys, dito na nagtatapos ating vlog. Maraming salamat po sa panonood po ninyo. So ayun po, see you po sa next vlog po natin.
Ano, uling?
Bye bye guys, maraming salamat po. Hey.
Uling.